Batid ko pong hindi madali ang inyong mga pinagdaanan upang makamit ang pagkakataong makatulong at makapaglingkod sa ating mga kababayan. Napakapalad po ninyo dahil sa dinami-dami ng mga tumakbo nung nakaraang eleksyon. Just to remind everyone, 236 aspiring kapitans para lang sa 76 barangays and 2,025 kagawads ay kayo po ang pinagkalooban ng tiwala ng inyong mga kabarangay. Baguhan man o batikan, kahit ano pa man ang inyong kulay o pinanggalingan, inaalay ko po ang aking dalawang kamay sa inyong lahat. Wala po akong pinipili. Bilang inyong mayor, narito po ako upang tumulong at umalalay sa lahat ng ating nasasakupan dito po sa lungsod ng Tarlac. Tapos na po ang panahon ng kampanya at tapos na rin ang eleksyon. Kaya't iwanan na po natin ang usaping politika. Tumutok na po tayo sa pagtulong at paglilingkod sa ating mga nasasakupan na silang dahilan kung bakit tayo ay natitipon at naririto ngayon.
Kayo po ang mga frontliners natin. Kayo po ang boses at antenga namin po sa barangay. Sa inyo po namin nalalaman ng mga problema ng ating mga kababayan. Kaya naman po kami saludo sa ating mga barangay captains at sa mga kagawad. So palakpakan po natin ang ating mga sarili.
Ngayon na po ang panahon ng pagkakaisa. Time to move on. Gaya ng paulit-ulit na sinasabi ko sa aking pag-iikot para sa ating Angel Care Program, walang problemang mabigat na hindi nasusolusyonan kung tayong lahat ay nagtutulungan. At kung tayong lahat ay nagtutulungan, bawat problemang dumarating ay gumagaan at ating nasusolusyonan. Simula po nang ako'y maging unang Lady Mayor ng Tarlac City in 2016, sa loob ng 228 years, isinulong at binigyan diin po natin ang kahalagahan ng pagkakaisa. At ito po ay nakasaad sa ating slogan, Magkaisa, bawat oras, sama-sama. And since then, napatunayan po natin na ang ating matibay na pagkakaisa ang siyang susi sa lahat ng ating mga nagawa't napagtagumpayan. Again, congratulations to all of you, our newly elected barangay officials. Hinihiling ko po ang inyong buong dedikasyon sa pagtutupad ng inyong mga sinumpaang o susumpaang tungkulin. Sa ating pagkakaisa, magtatagumpay tayo laban sa anumang puwersang nais maghasik ng pagkawatak-watak dito sa Tarlac City. Sana po ay isapuso natin ang mga napagtagumpayan natin sa pagbabago at pag-unlad ng ating lungsod sa loob po ng 7 taon. Kapit-bisig nating lalabanan ang sinumang may taliwas sa hangarin na tayo ay magkakaisa. Kaya tayo po ay laging magkaisa bawat oras sama-sama. Maraming maraming salamat po at mabuhay po tayo.